Satur, Aripo, Tine, Opera, Rutas. Uy. May aswang to, bro. Ang aswang to. Hindi tumatalab yung orasyon ko, bro. Ayun, po sa inyong lahat, no? Welcome back naman po tayo sa ating munting channel, guys, DUGA THE EXPLORER. So ngayon guys, meron tayong i-explore na area guys, kung saan meron nakapagsabi po sa atin guys na itong lugar na to ay nakakatakot po talaga kasi dito marami po kasing mga pinatay po, no, at inilibing lang po dito sa area na to. Kaya try natin i-explore ngayon at baka sakali po na kung ano man yung mga sinasabi po nila, para malaman natin kung nagsasabi po sila ng totoo guys, no. Siguro hindi lang ako nag-isa ngayon, kasama ko po ngayon Creepy Hunter guys. At ayun ito.
<clears throat> So hello po, no, magandang gabi po sa inyong lahat na po, no. Dito po kami sa area kung saan mayroon daw nagpaparamdam dito, no, na mga nilalang. So aming pinupuntahan namin para malaman namin po ano po ang totoo. Creepy Hunter po.
So yan po guys, no, Creepy Hunter, sa lahat ng mga ka-explorer dyan, please bisitahin nyo ang channel ni Creepy Hunter po. So sa lahat din pala ng solid supporters po ni Creepy Hunter, bisitahin nyo rin po ang aking munting channel guys, DUGA THE EXPLORER. At yun lang siguro guys, at sana pagdasal nyo lang po na sa gabi na to ay walang mangyaring masama. So yan lang po, God bless. Magandang gabi. Simulan na po namin ang pag-ikot sa lugar guys, no. Dito sa area na to. Ayan po.
Samahan niyo kami sa ngayon.
<clears throat>
Baybayan niyo bawat anggulo ng aming video.
Lah, patay. Diyan banda tol, may ano, malaking sapa diyan. At yan, kita niyo guys yung buwan ba, no? Yung buwan po, kabilugan po ng buwan ngayon.
Yung po. So yung
At siguro sa mga oras na to ay magsisilabasan po yung mga masamang elemento, lalo na po siguro yung mga aswang.
kita niyo po, no, yung
Kaya try natin i-explore ngayon ang lugar kung saan nasabi nila may mga ano,
ano na sa kaya isang ano yan, isda po, pula, no. So ano
meron silang nakita ditong mga kaiba't iba.
sa ngayon na gabi, oras sa mga iba't ibang nilalang ng mga masasama. Samahan niyo na kami para malaman po natin.
At sana ipagdasal niyo po na walang mangyayari sa amin na masama ngayon, no? Ayun na, punta na tayo. Bro.
Kailan bro? Parang kinakabahan ako bro. Parang kinakalabutan ako bro. Kasi dyan sa unahan guys ay yan na po yung area na tinutukoy po natin guys, no, na may ano, may mga magpapakita na kakaibang nilalang po guys. Tulad ng ano, sabi nila white lady. Kanina lang pagdating po namin dito ay may nakausap po kami.
Meron daw magpagala-gala daw dito sa babae na puti at mahaba ang iyang ano, buhok, no?
May dumadaan daw. At mahaba ang buhok
Mahaba ang buhok.
at nakasuot ng puti po guys. Kaya try natin i-explore kung totoo ba yung mga sinasabi po nila.
Talaga po,
Kasi hindi lang po isang tao ang nagsabi guys. Dito sa area na to.
at may marami po daw ano dito, no, nagbigti dahil sa hindi nakakayanan ng ilang mga problema.
Marami.
Kaya mga nagbigti sila, no. Kaya ito, nagpaparamdam sila. Siguro hindi sila natatahimik sa kanilang ginagawa. Bro! Bro!
Eh.
Ahas bro! Ahas bro!
Man.
Ahas! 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 Tama-tamakan mo!
Uy. Patay.
Ano yan?
Kala ko ahas.
<laughs> Akala ko nga iahas bro.
So guys, mamaya-maya lang guys, no, may papasukin po tayo na isang bahay guys. Kasi dyan sa bahay na yan, merong dyan ang sinasabi po nila na may dumadaan po.
Sorry talaga. Sorry talaga <laughs> mga tol, no, ah. Akala ko talaga tol, ahas yung nataapakan ni Duga.
Dumadaan na ano, babae po.
Yan po, marami dito. Akala namin ahas. Bro, huwag ka magkabantay dito.
Uy,
Bro, bro,
may nakita akong parang cross bro. Hindi kaya libingan yan.
ha? Cross bro.
Hindi kaya libing. Oo.
Cross talaga yan bro.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Tandaan na yun, tandaan na yun bro.
Huwag ka maingay. Dito pa lang guys, malayo pa lang kami. May nakikita po kami na isang cross. Hindi po natin alam kung ano, libing ba yan, no?
Ngayon talaga malayo bro.
At saka parang may ano, may kubo. Ayan po.
Ito, no? Isang ito.
Cross po talaga guys. Ayan o.
Ngayon, Yan talaga, totoo pala yung sinasabi ng tao na nakausap namin, no, na kung may makikita kayo na ano, cross at may parang nilagyan ng bubong, ayan po, diyan banda, mayroong mga nagpapakita dyan na may isang babae na mahabang buhok at nakataas ang iyong damit maputi. So, magdandahan lang tayo dito, no?
Ayan po. Ayan po guys. Parang may mga damit pa guys. Ayan o. Dandahan lang bro.
Ang cross bro, tingnan mo ang cross bro.
Parang libing. Parang libing bro.
Parang may suot na sutana bro, yang sa ano bro, yan.
Parang may nakasulat po.
Kung makikita niyo po.
Pasintabi lang po.
Tabi-tabi.
Nagkiraan lang po kami dito.
Oh,
Sinusum lang po natin guys. Hindi lang siguro tayo lalapit dyan guys, no.
hindi tayo lalapit.
Kasi hindi na, parang kinakabahan po talaga ako guys ngayon. Ngayon ko lang ito naramdaman nung nakita ko itong ano na to. My God.
Bro, mukhang malapit na masyado bro.
Uy. Parang may kumakalaw bro. Hindi mausok bro. Ayan. Pahinga muna tayo dito guys. Kasi kinakabahan po ako. So ayan po guys. Pahinga muna tayo sandali guys no, kasi parang kinakalibutan po ko guys. Nang makita ko po yung ano.
May bahay bro.
Asan? Ala, ayan ba lang yung sinasabi nila na bahay oh. Ayan po guys. Ayan o. May bahay pala guys. Uy.
Anong klase nilalang yan bro?
Huwag ka maingay, huwag ka maingay bro. Uy.
La, bata! Uy! La! La! Uy! Uy! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas! Uy! God. May aswang to bro. Ang aswang to. Ini tumatalabing yung orasyon ko bro. Ayun, dinala pa nila sa bahay.
Laki nila sa bahay bro.
Patay, pinakain niya bro. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. La, la. Naku na, ano bro, yung biktima bro. Christi Tati Misum, Christi Pattern, Salvame. Uy, my God. Ah. Sana may holy water po tayo, no? In Jesus' name! Takot sila bro. Yan.
Aswang bro, hindi tayo magpa... Malapit ito, aswang bro. Hindi aswang ang biktima bro.
Nahawa agad yung isa bro. Ano? Yung isa bro, baka umikot sa likod. Bantayan mo. Subukan ko itong barilin guys. Ah. Ah. Bro, ingat ka bro, para mo lumapit bro. Babarilin ko to bro.
Bro, huwag tayong lalapit yan bro.
Ha?
Huwag tayong lalapit yan.
Bro, nandito bro. Di matabla ng bala to guys. Uy! Ha? Ingat. Parang sila guys.
Banwa! Paktum!
Krititatim nisum Christi Patrim salvami hagba! Psh!
Bro.
Uy, la.
Wow.
May mga kalaban pa dyan.
Bro, yung isa bro.
Oo, sige. Ingat ka.
Isa, nawala isa bro.
Saan hanapin natin?
Hanapin natin. Bro.
Saan yung isa?
Bro, huwag kang magkampante bro, baga.
Uy!
Buhay pa yung...
La! Parang nasa taas, bro. Parang nandyan lang sa taas.
Itong bahay na bro. Itong bahay ito bro. Baka dito sila
Dito sila ninirahan, bro.
dito nila katat-katayin ang ilang kanyang biktima bro.
Oo. La. Sator, Aripo, Tinit, Pira, Rutas. Uy! La, la. Ayan. Hanapin po natin yung isa, guys, na nawala.
Yo bro, isa, hanapin natin isa bro.
Pero wala kanina. Oo. Wala na po dito, guys. Asan? Ha? Nandito lang yun, bro. Para may tao sa taas, bro. La!
Ay bro.
Ikutan, ikutan natin sa likod. La! May malaking kahoy pala dyan, no?
Dito, dito.
Asan? Uy! Hala!
Walang isa dito.
Guys!
Nawala.
Yung isa hanapin natin.
Nawala.
La!
Nawala din bro.
Nawala yung aswang, guys. Pero kanina, guys, napatay po natin yung aswang dito lang banda. At saka dito. At sa pag-ikot natin dun sa likod ng hinahanap po natin yung isa na isang aswang din. Wala, pero wala na ito na nakita, guys. Hindi natin nakita, pero parang may tao dyan sa itaas ng bahay na yan.
Nawala ang isa pa, bali dalawa aswang.
Hindi natin alam kung anong klaseng elemento yan, aswang o ano. Kaya kasi hindi pa po natin nakita, guys, no. Pero susubukan natin aakyatin natin yung taas ng bahay, guys. Kung ano ang makikita po natin dyan. Yun.
Natumba na yun bro.
Asan?
Yung aswang.
Oo, tumba. Tumba na yun kanina.
Yung isang
Oo.
Ay. Uy, yan o. Nadungog nyo, narinig nyo guys. May kumakalabog na naman po sa itaas ng bahay. Kaya siguro iikot lang muna tayo. Tapos papunta tayo sa itaas ng bahay. Baka makita po natin. Bro, ingat ka lang bro ha. Hindi natin alam bro ang mga kalaban po natin dito. Iba to bro.
Talikod tayo bro.
Oo. Kailangan talikuran tayo bro. Nakatakas pa yung isa guys.
Bro, baka malinangin tayo.
At saka yung napatay namin na aso. Wala.
Baka biglang umatake yun bro.
My God. My God.
Kasi, wala kasi.
Lord, wag niyo po kami papabayaan.